Idol, oh, pangalawang huli natin idol, oh. Idol, oh, pangatlo natin idol, oh. Wow, ang laki-laki idol, oh. Ayan, mga master, ah. Uh, fishing spot natin idol. Ayan. Ayan. Andun si uh, Master Fishing T V. Ayan. Ayan, master, oh. At uh, si Lady Angler. Ayan. Missus ni uh, Master Fishing T V. Ayan. At nag-uulang kami mga idol, ulang. Ulanghan tayo ngayon idol, ano. So sila nakarami na ako, nakaisa pa lang. Isa pa lang idol. Yan, good morning, good morning mga idol, good morning, ano. Yan. Andito pa rin tayo sa Pampanga na idol, dito dumayo na naman tayo idol. At anong nakaraan ay naka dalawa lang tayo, ano, dalawang pirasong ulang. Sana naman ngayon ay uh, makalima man lang tayo pataas, ano. Ang hirap idol, napakahirap manghuli ng ng ulang, ano. Ito napakahirap talaga. Talagang napakahirap idol. Konting mintis mo lang, talagang hindi mo siya mahuhuli yan. At shout out sa inyo mga <laughs> idol. Yan, oh. Yan, oh. Yan, yan. Ah. Yan yung yan yung ferry ngayon idol, yung ferry. Yan. Yan idol, yan, yan, yan. Dahil yung tulay na bakal doon ay doon idol, doon, doon, doon. Yung tulay na bakal doon ay ginagawa. Yan ang pansamantalang uh, uh, sasakyan nila, transportation para makatawid doon sa kabilang doon sa kabilang uh, pa, ano uh, Ibayo, ano, yun Ibayo, yun. Ito San Simon, ano ba San, San Jose yung kabila, Master? San Jose? Ayun, hindi ko rin kabisado idol. San Jose or San Pedro. Ganyan, ganyan dito sa San Simon idol, sa bayan, sa municipality ng San Simon. Puro santo idol. San Simon, Santa Cruz. Puro santo, puro san. Yan yung transportation idol, oh. Dahil yung tulay doon ay ginagawa, hindi makatawid yung tao, ano. Pati tao idol, ha, hindi makatawid, ah. Totally close yung uh, yung tulay idol, ah, na bakal, ano. Walang makadaan doon. Kaya ang ginagawa yan, oh, ferry idol. Masakay ng bangka, then tatawid papunta doon sa kabilang side na yon. Tapos then uh, both side, balik naman, pasahero ulit. Habaw, ay natid nila papasok sa trabaho ngayong umaga. Then babalik ng hapon, dyan ulit sasakay idol, papunta naman dito sa kabilang side. Ngayon idol, kung nagbabala kayo na na pumunta dito sa San Simon, ano, Ay uh, eh, pinababatid ko po sa inyo na sarado yung tulay, ano, malayo yung iikutan nyo. Kung galing kayo ng uh, MacArthur Highway ay malayo po ang dadaanan nyo, no? Ang payo ko, kung galing kayo ng ano, iikot po kayo, dadaanan nyo. Sarado po ang ano, tulay ng uh, San Simon, yung tulay na bakal idol ha. Sarado yon. Iikot po kayo ng malayo dahil kami po ay umikot ng malayo. Galing po kami ng MacArthur, dito kami dumaan sa bypass. Puro palayan idol, na mahabang mahabang kalsada bago kami nakarating dito. Yon. Shout out sa amin idol, ano. Yan oh. Ganda ng spot idol. Yan oh. Last time na nag-fishing sila dito, ang dami nilang huli. Yan oh. Yun, idol. Idol oh, pangalawang huli natin idol oh. Yan oh. Ulang yan idol, ulang oh. Yan idol oh. Galaw-galaw pa idol oh. Wow. Pangalawa yan idol ha, pangalawa ha. Idol oh, pangatlo natin idol oh. Wow, ang laki-laki idol oh. Ano? Ah, huli din tayo ng uh, mamaw idol oh, yan oh. Laki oh, hipon na sarap-sarap dito idol oh, yan oh. Oh, oh, galit na galit idol oh, yan. Ah, huli din tayo idol. Promise, pangatlo natin to idol ano. Idol, pang-apat idol oh. Yan oh. Pang-apat natin idol oh. Ulang. Oh, good size idol. Yun oh, dito pa rin tayo idol. Wow. Pang-apat idol yan oh. Yun idol oh. Panglima idol, panglima natin yan idol oh, panglima. Yan idol oh, panglima nating hipon yan idol. Oh, sarap-sarap yan idol oh. Yan, oh, panglima yan idol ah. Yan. Wow, panglima yan idol. Yon, sasakay kami ng barko. Yan oh. Wow. Magbabangka kami. Ang bait-bait ni nila kuya at saka ni ate oh.
Akala ko hindi sa'yo yun. Yung may hawak na.
Ayan oh, si nanay oh, pinasakay kami ng bangka oh. Pinahiram kami ng bangka.
Oh, mani muna kain oh.
Hi po. <laughs> Ayan.
Hi.
Hello po nanay.
Hi.
Yan, dito sila oh.
Hoy, hinayin mo kami. Huwag na muna naka.
Uh, bait-bait ni kuya, pinasakay kami ng bangka oh. Ani nanay, yan oh. Nanay, hi po.
Hello.
Yeah.
Follow niyo sila.
Yun. Thank you po. Yun oh, master oh. Ready ready na si master oh.
Excited kasi ko eh.
Oh.
<laughs>
Medyo mahirap ang kalagayan natin dyan ah.
Ang gulit. Ano naman, mama? Sarap pala sumakay ng bangka.
Oo, nalaga. Sinabi mo. Nakabangka <laughs> kami. Master, harap ka dito. Yan. Yan oh. Nakabangka kami, idol. Nag-uulang kami, idol oh. Walang gutang. <laughs> Ah, idol oh. Sana dito makahuli na kami ng mamaw.
Hmm.
Yan.
Ito yung bulate.
Palipat-lipat lang kami dito yan. Palipat-lipat lang kami dyan sa area na yan. Yun yung tulay na ginagawa, idol oh. Yan, sarado yan, idol ah. Kahit sa taong naglalakad, hindi pwede, idol yan. Yan oh, nakabangka kami, idol. Mag-uulang kami ngayon dito. Yan oh, kasama natin si Master Fishing T V at saka si Lady Angler. Yan. Yan. Ulang, idol, ulang. Ngayon ay nakaka-apat pa lang tayo. Ay, lima.
Lima.
Lima na, lima. Limang ulang, idol. Sana makalima pa tayo para sampo. Yan. Yun mga idol.
Oh, sa'yo vlogger.
Yun, kain muna kami.
Asa yung plato mo? Kain na, kain na muna mga vlogger.
<laughs> Makikain muna kami dito. Yun oh. Oh, sarap.
Asa yung plato mo?
Daming food.
Hmm. Halika na.
Yan oh, ayan oh.
Kain, ay, kain ka na dito.
Master. Ayun si Mami oh. <laughs> Ganda ng duya ni Mami.
Sarap po.
<laughs> Ayun oh. Sarap adobo. Ay, ginatang ano.
Ayan.
Tangan masag na may sitaw.
Alimasag. Ito nga, nakita ko nga
Alimasag na may sitaw.
Pusit.
ito.
Adobo.
Sarap. Yun, kain muna kami, kain muna kami.
Kain na, kain kami.
Yan.
Let's eat. Baka pag mo kumain, bumaba ka na.
Nagtrabaho ko pa pala. Pinagbaan mo pa. Nagbangkon. Huwag mo nang buksan. Ano yun, daming ulam. Para hindi mo lang.
Ah, okay na.
Mamaya, merienda mo lang yun.
Walang, walang kamatayan.
Huwag mo nang buksan yan. Nag-iyaw tayo na lang.
Nasa, saan ba yun?
Kasi ano?
Para may lasa naman.
Kaya mga pa.
Okay, mga master.
Napara.
Ayaw.
Ay, dyan may kay kay. Ano ya? Oh, dyan may kay. Basta Marcia.
Ano lang kayo?
Wala kayang bangko din, oh.
Dito kasi yung bumili ng yelo.
Ang dami niyo no, no?
Mga grupo po namin. Dapat daw doon, gabi pa lang daw, magput ng mga nga paano.
Hmm.
Ang lamig-lamig naman.
No? Naka-live tayo, oh.
Live mo ya.
Bob, video mo kami, Bob.
Yun.
Bob, video mo kami, Bob.
Nalaglag yung lagayan ng hipon ni Master uh, Fishing T V.
Yan, mga kasimi. Mga kasimi.
Sisisiro niya, Master, ayan.
Yan, mga kaulang.
Kukunin niya.
Dadaloy ulit tayo.
Yan.
Diyan, kaya sabay ah.
Kukunin niya.
Nasa kasi makasama.
Oh!
Hello! Hello!
Ay, dalawang batang makulit. Yan, namimingwit kami, langoy ng langoy. Yan, yan. Paano kami makakahuli? Yan, yan, yan. Yan, kinukuha niya yung ano. Yung ganito niya, idol, oh, yung lagayan ng hipon niya.
Malaki ng humor.
Ang dami pa namang laman nun, idol. Ang lalaki.
Bab, ano ka pangalan?
Nalaglag.
Bab, ano ka pangalan? Bab, yung ano mo, ano pangalan?
Kuya Ed T V Official.
Ano daw? Kuya Ed T V.
Kuya T V Bigla.
Kuya Ed. Kuya T V.
Yes. Subscribe ka, ha. Oo, ay ka.
Oo.
Ano pangalan mo?
Jam Jam.
Jam Jam, ikaw.
Jorel po.
Sama kita sa vlog ko, ha.
Oo.
Ayan, ayan. Payag sila, ha. Kaya yan, master. Kaya yan. Kaya yan.
Maun lang yan.
Nga mo naman.
Pep, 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 pep.
Nahirapan na tayo huli ng ulam niyo.
Oo. Eh, maghapon tayo nagulang. Tapos, eh, makakawala na yun. Yun, nakauwi na tayo mga idol. Ito ang huli nating uh, ulang. Labing dalawang piraso yan na malalaki mga idol. Ah. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.